Napaurong ang mga kinatawan ng D P W H sa pagbagsak ng bato sa Sitio Camp six, Barangay Camp four Tuba, Benguet noong Sabado, July nineteen. Dahil dito, isinara muna ang kalsada sa mga motorista. Isa lamang ito sa mga pagguho ng lupa na naitala sa Cordillera sa pag-uulang dulot ng habagat at bagyong Crising. Sa bayan ng Itogon, Benguet, humambalang sa kalsadang putik at bato sa kahabaan ng Itogon Dalupirip Road. Agad naman itong natanggal at binuksan din agad ito sa trapiko. Isinara naman sa trapiko ang Congressman Andres Acop Cosalan Road sa Amlimay, Buguias, Benguet kahapon dahil din sa pagguho. Pero sa kasagsagan ng malakas na buhos ng ulan, nasunog ang isang bahay sa Bangaan, Sagada Mountain Province noong Sabado dahil gawa sa light materials ang bahay, agad itong natupok. Hinatiran naman ng tulong ng Mountain Province Disaster Risk Reduction and Management Office ng tulong ang mga pamilyang nasunugan. Pinangangambahan namang magiba ang gusaling ito sa Dalican National High School matapos maitala ang pagguho ng lupa noong Biyernes. Naglakad naman pansamantala ang mga residente matapos ang pagguho ng lupa sa Talubin Can-eo Provincial Road sa bayan pa rin ng Bontoc. Napuruhan naman ng habagat at bagyong Crising ang probinsya ng Abra. Sa bayan ng Tineg, umapaw ang ilog na ito. Hindi tuloy makadaan ang mga motorsiklo at mga tricycle. Kaliwat kanan din ang clearing operation sa ilang mga kalsada sa bayan. Sa bayan naman ng Licuan Ba ay pinagpuputol ng mga kawani ng M D R R M O ang mga nagtumbahang puno na ito sa kalsada. Vanessa Bugtong, R N G News.